Ako ay may lobo.
Ay may lobo.
Lumipad sa langit.
<laughs> Oh, di ko na.
Nakita, panatag na pala. Sayang ang pera ko, peleli ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Yay, iPad!
Yeah!
I can sing the iPad.
I want to sing. So, ito yung book na ginagamit namin ni Kitty <laughs> para dun sa mga Tagalog songs niya.
Do, re, mi, mi.
Ayan. Sampung mga daliri.
Kamay at paa, ninang pa,
Dalawang mata, ilong nama.
maganda.
Meron ding leron-leron sinta. Meron yung ako ay may lobo. Maliit na gagamba. Pen, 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 di Sara.
No, no, no.